Dito muna tayo sa Cebu. Mga ilang aftershocks na po yung naramdaman, Director?
Nakapagtala po tayo ng medyo marami rin as of 4 a.m. Nakapagtala po tayo ng as of 2 a.m. nakapagtala po tayo ng 282 aftershocks and yung magnitude range ay from 1.4 to 4.9.
Anong gumalaw? Anong fault yung gumalaw?
It's an offshore active fault. So walang main kasi nasa dagat po yung gumalaw.
Oh. So offshore yung gumalaw. Mabuti pala at mababaw lang.
Yes, 5 kilometers po nasa dagat. Kaya nagpalabas po tayo ng tsunami information, minor sea level disturbance, and nilist na naman natin ito at 1:20.
Oo. Hanggang ano eh. So anong heavily damaged? Ang Bogo. Bogo ang may pinakamatinding tama?
Ang pinakamataas na, yes, intensity 7, yun yung pinakamataas na intensity na na-report sa atin is yung sa may Daanbantayan, sa Bogo City, sa may Medellin, San Remigio and Tabuelan in Cebu, and intensity 7 din sa may Cebu City.
Okay, sige. Oh. RSTV, pwede mo nang gamitin yung ano, yung mga pinid namin na mga video sa inyo, ano ha? Galing yan sa ating mga kasama doon sa Cebu.
Yes.
Oh. Anyway, Director, anong pinakamalakas na aftershock ang naramdaman so far?
Ang pinakamataas na aftershock na naramdaman natin is 4.9.
Naku, lakas din ha. Oo.
Yes, medyo malakas-lakas din yung aftershock, 4.9.
Okay.